Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Po no, sa video pong ito ay makikita po natin ano, na si Papa Jom's ay um, halos iiyak na. Ah, bakit po kaya ano? Bakit po kaya itong si Papa Jom's ay talagang parang iiyak na ano po? Ah, papanoorin po natin yung video. Ah, uh, siyempre bigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasama ko po sa Karepa, ganun din po yung uh, charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video no, na kung saan ay uh, para bang si Papa Jom's ay iiyak na. Ano po? Ang kabuuan po ng uh, video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Hana. Ayun, no, suportahan po natin, ano. O, ito po yung video.
So, eto Grace, eto lagi akong may, ano, may ganitong tanong sa lahat ng ini-interview ko, pang outro to. So, ako si Grace, sagutin mo to. Ako si Grace, isa sa member ng Kalingap at
Kami din matubang.
Ah, napaiyak po natin si Grace. Si Kalingap Jomar po ang nagkakamera sa atin at naiiyak din po siya.
Gra- Hello guys. Tawag niya na ano rin ako. Okay na ba mag-comment? Ngayon ko lang din, actually thankful ako kay ano, thankful ako sa Johanna.
Oh, yeah, wait lang, wait lang. Oh.
Kasi di ko pa kasi, alam ko naman aware ako ng konting idea sa background ni Grace. Yung background niya, yung pinagdaanan niya sa pamilya Matubang, sa biological parents niya. Di ko alam na nag-rebelde ka pala.
Mm-mm.
Hindi ko alam na nag-Shopee rider ka pala. Yan yung mga hindi ko alam.
Grabe, no?
Oo. So, napaka ano, um, napaka-inspirational, napaka ano, naka-inspiring nung buhay mo. So, yun, sobrang paghanga ko sa iyo. Sobrang paghanga ko kay Grace kasi um, although na, nawala siya ng landas, pero siya din yung gumawa ng paraan para um, baguhin niyo to at maitama yung landas. And ano, and yung sabi mong ano, um, ano ba? Nakaano lang din kasi, yun nga, tinanggap ka pa rin nila Kuya Bal, nila Ate Edna ng parang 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 biological na anak. So nakakatuwa na uh, ang saya lang na um, na nalaman kong yung part na yun sa buhay mo. So yun.
Wow, thank you Kalingap Jomar. Pero ito Grace, anong mensahe mo or advice mo sa mga kabataan na may mga ganun, 'di ba, na naliligaw din ng landas talaga? Anong mensahe mo sa kanila?
Ah, message ko lang sa mga kabataan ngayon kasi iba ang kabataan ngayon, iba ang kabataan noon eh, yung mga time natin.
Mm, mm.
Siguro, ah, makinig lang kayo sa magulang niyo. Ah, huwag kayong ah, gagaya sa akin na, na lumayas kasi ginusto lang na sumama ang loob. Okay lang na sumama ang loob sa magulang, pero i-open nyo. Huwag kayong, ano, ako kasi hindi ako nag-open eh, sa kanila, kina mama.
Mm.
Ah, mag-open kayo hanggat kaya, hanggat pwede, kasi pangit yung uh, mga bata ngayon na uh, nadidepress dahil sa mga ano, yung, basta huwag kayong gagaya sa akin. Uh,
Yeah.
Yun po, no, sa video pong ito ay makikita po natin na mangyak-yak na itong si Papa Joms, ano, at nahalata din po siya ni Kalingap Hana, ano, masyado po siyang nadala doon po sa pag-uusap ni Kapitana Grace saka ni uh, Kalingap Hana, ano po, tungkol po doon sa naging buhay nitong si uh, Kapitana Grace, ano, talaga nga namang maraming uh, kalungkutan, ano po, ang nangyari dito sa buhay ni Kapitana Grace, ano po, at hindi po alam yon ni Papa Joms, ano, kahit po naman sino, hindi po alam, ano, kung hindi po nagkwento <laughs> itong si uh, Kapitana Grace ay talagang hindi po natin malalaman, ano, at talagang gulat na gulat po itong si uh, Papa Joms, ano, medyo mababa din pala ang luha ni Papa Joms, ano, at uh, nakikita po natin sa kanyang uh, puso at damdamin na, na para bang uh, naawa din po siya, no, doon sa naging kalagayan nitong si uh, Kapitana Grace. At ang sabi niya nga po ay marami po pala siyang hindi alam dito kay uh, Kapitana Grace, ano, pero ang kagandahan daw po ay uh, pilit na umahon, ano, etong si uh, Kapitana Grace sa kanyang pagkakadapa, uh, ano po. Totoo naman po yun, ano, kasi ay uh, alam naman po natin lahat, dati na-vlog po nga ni uh, Kuya Bal na etong si Kapitana Grace ay parang naglayas, ano po, naglayas po <laughs> ito sa kanilang bahay at naikwento naman po ni Kapitana Grace, uh, nung mala- nalaman po niya na siya ay adopted child, ay uh, siya po ay uh, nagumpisa ng parang uh, nawalan ng pag-asa sa buhay, ano, siya nga po ay lagi naglumalayas, maalis sa bahay nila, ano po, at uh, nagkaroon po siya ng galit, ha, doon po sa biological na mga magulang niya, ano po. Pero kila Kuya Bal at uh, Ate Edna, eh wala po siyang galit, ano. At uh, yun na nga, no, sabi niya nga po ay uh, mahal na mahal nga daw po siya ng mga matubang, ano po. At uh, doon po ay talagang naantig yung puso ni uh, Kalingap Jomar, ano po, sa mga kanyang naririnig sa mga kwento, ano po, ni uh, Kapitana Grace, ano. Kung papanoorin niyo po ng buong buo ang video ito, no, doon po sa YouTube channel ni Kalingap Hana, ay talagang marami po kayong ma malalaman tungkol sa buhay ni Kapitana Grace. At isa nga po rito, ano, yung talagang naantig po ako doon po sa sinabi ni Kapitana Grace sa kanyang uh, pagbabalik, ano po, ni isang salita ay wala po siyang narinig kila Kuya Bal at saka kay Ate Edna, ano. Talagang dito ay makikita po natin na talagang mahal na mahal po siya, ano, ng uh, pamilya Matubang, ano po, at talagang sila inanap daw po siya, no, nila Kuya Bal, ano, saka nila Ate Edna, maging si Kalingaprab, at talagang pilit po siyang pinababalik. Siya rin po yata ang nagmatigas na hindi bumalik muna, ano, pero nung na-realize niya po na uh, siya ay mali, ay kusa naman po siyang uh, bumalik, ano po, at sa kanyang pagbabalik ay welcome na welcome naman po siya sa pamilya Matubang, ano, at nakikita naman po natin kung paano po siya ituring ni uh, Kalingaprab. At talagang isang tunay na kapatid ang turing sa kanya ni Kalingaprab. At ganun din po kay Ate Edna, no, kay uh, Kuya Bal, ano, kung ituring po siya ay talagang uh, isang tunay na anak. Ano po, ang kulang nga lang eh, nailuwal siya ni ano eh, ni Ate Edna eh, no? Yun lang po ang kulang. Sa nakikita ko po ha, ayon po doon sa aking nakikita, no, sa ayon po doon sa aking obserbasyon, ay talagang naibigay naman po lahat, ano, nila Kuya Bal at ni Ate Edna, yung kung ano po yung uh, kailangang pagmamahal, ano po, ni uh, Kapitana Grace, ano. Sa paborito si uh, Kalingaprab, ano, nakita nyo naman, binigyan po siya ng uh, sasakyan, ano po, ni uh, Kalingaprab, ano. Uh, ibig sabihin ay talagang ano po, nandoon talaga ang pagmamahal ni Kalingaprab, ano. Ayaw ni Kalingaprab na makikita na si uh, Kapitana Grace ay walang magamit na sasakyan, ano. Samantalang yung nakapaligid sa kanya ay lahat ay karamihan may sasakyan na, ano, siya ay wala, ano. Kaya minabuti ni uh, Kalingaprab na regaluhan po siya, ano, bilang hindi isang uh, nagtatrabaho ha, bilang isang kapatid, ano. Yun po ang pagkakasabi ni ano ni uh, Kalingaprab. At magagamit naman daw po yun sa pagsundo-sundo, ano, sa mga uh, Kalingap Angels, ano. At yun na nga, ano, dito po ay nakita po natin, ano, na talagang papatak na ang luha <laughs> ni, ni Kuya Jomar. At dito ay nalaman po natin na mababa din pala, ano po, ang luha ni uh, Kalingap Jomar. Yung mga taong ganyan, ang ibig sabihin po niyan ay mababait po na tao yan, ano, maawain po yan, ano, at may mga malalambot na puso, ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalot.